Welcome back sa aking channel. Ayan, for today's video. Guys, recently pala guys dito sa Taiwan, so may na-confiscate po na ano, isang Indonesian na nagbakasyon mula Indonesia, ay from Taiwan to Indonesia, tapos bumalik na siya. Then, ayun, nagbaon siya ng pentang na may mga pork. Ano, na since bawal yan sa Taiwan, so mga tourist, kino-confiscate yan. Kung hindi ka i-confiscate, maaari ka pang ma-deport tsaka magmulta ng 200k NTD. So sa mga travelers po na papuntang Taiwan, so ayan, ingatan po natin yung mga dala natin kasi baka mamaya, di ba, kung hindi ka makamulta, ayan. Lalo na sa mga OFW, hindi mamulta, ayan, madideport pa pabalik sa, ano, sa Pilipinas. So, yung mga bawal guys, yung may pork, tsaka may mga karne. So, for example, tulad nga sa kanya na amoy ng aso dito sa airport. So, sa airport naman talaga may mga sign siya na bawal. So, isa sa mga bawal is yung pagdala ng chicharon. Since yung chicharon is may meat product siya. So, ano pa ba? So, mga fresh foods ata, mga ganyan. At saka, sa mga parating pala sa Taiwan, so dapat maging aware po kayo sa mga dadalhin niyo. <laughs> So, sa mga bago, pwede kayong magdala ng mga gamot. Pero saktong gamot lang. So, i-discuss naman natin. Dati kasi dinidiscuss sa amin yan ng ano, yung agency bago mag-flight. O ano yung mga pwedeng dadalhin. So, baon lang kayo guys sa mga gamot. Tulad ng ano, mga Biogesic, gano'n. Mga sakit sa tiyan. Kasi mahirapan kayo dito. Medyo, may nabibili naman dito kasi medyo magkamahalan lang. NT 2 peso at gano'n. Tsaka, mga tuyo ata. Hindi ko alam mga bagoong. Mga swertehan lang kung ano, mga mahuli kayo <laughs> o makalusot kayo. So, mini-check na inspection naman yan sa, ano, sa airport. So, kung gusto yung ano, maganda yung flow ng ano, pagpunta nyo dito. So, ayan, mag-ingat po tayo sa mga dadalhin natin. So, mga bago pala guys, yun, yung sabi ko, magbaon kayo ng gamot. Kasi kung papawinter dito, ang hirap ng ano, weather. Di ba? Mga vitamins. Pwede naman yan. Balutin nyo lang siya. Tapos, yun, konti lang, yung mga gamit nyo, konti lang dadalhin nyo, mga damit. Kasi marami namang mabibiling damit dito eh. Tsaka, ano pa ba?
Yun lang siguro. Basta bawal yung may karne. Tulad ng ano, burger ata, mga ganyan. Chicken burger. Yum burger from Jollibee. Sayang. Yan. Pero yung mga ano, mga products na ano, tulad ng mga may mga matatamis ba? No, basta walang karne, pwede lang yan. So, ayan, congratulations guys. Malapit na kayo. Sa mga bago po pala na pupunta dito sa Taiwan. So, malapit na po kayo. Diba? May mga ticket na ata kayo. Tsaka nakapag ano na kayo. Nakapag permanent na ng kontrata. So, see you soon guys. Tsaka, mag pa tayo. Tsaka yung mga dadalhin nyo. I-check nyo. <laughs> Ayan. Tapos ano pa ba? Yun lang. So sa amin pala, hindi ko kasi alam. Basta kung sa amin, yung may schedule na pala sa amin. Yung mga bago. So pang umaga, ang dami. <laughs> Tsaka pang gabi. So sana, ewan ko kung ano man yung mga changes na pagdating ninyo sa department namin. So yun lang. So panoorin natin guys yung video na to. Regarding sa ano, sa nahuli yung may dalang pentang na Indonesian dito sa Taiwan. So far yung mga, is wala pa namang Pilipino eh. So eh, panoorin natin.
Ito pala ako guys na picture ninyo. So, ayan. Tingnan natin. So, see you soon. No worries. Maganda, okay naman dito sa company. Kaya, pakabait lang kayo. Ayan. Ano pa ba? So, ayan. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, ay don't forget to subscribe. Hit nyo na yung bell para ma-notify tayo sa ating next upload. Nalaba pala ako guys kasi day off ko ngayon. Ayan. Bye po.